Magandang araw mga kapensado, mga lolo at lola at lahat ng sumusuporta dito sa ating channel. Welcome back and thank you so much sa patuloy ninyong panonood. Ngayon ay may dalawa tayong napakahalagang balita na siguradong hihintayin ng karamihan sa inyo. Unang-una ang tungkol sa schedule ng October twenty twenty-five, pension release para sa lahat ng S S S pensioners. At pangalawa, isang napakalaking balita na ibinahagi mismo ng Social Security System na may kinalaman sa dagdag benepisyo at ilang bagong patakaran. Kaya kung kayo ay kasalukuyang tumatanggap ng pensyon o may mahal sa buhay na umaasa sa pensyon mula sa S S S, siguraduhin ninyong tapusin ang video na ito dahil bawat detalye ay makakatulong para mas maging handa kayo. Unahin muna natin ang usapang release ng pensyon ngayong buwan ng Oktubre. Alam kong marami sa inyo ang lagi nang nakaabang kung kailan talaga papasok sa inyong account ang buwan ng pensyon dahil syempre ito ang pinagkukunan ng inyong pambili ng pagkain, gamot at iba pang kailangan. Marami rin ang nagtatanong, pare-pareho ba ang date ng release? Ang sagot ay hindi po dahil may sistema ang S S S kung paano nila pinapadala ang pensyon. Ang schedule ay nakabatay sa tinatawag na date of contingency o yung petsa kung kailan kayo unang naging pensioner at pati na rin kung kailan ang inyong birthday. Para mas malinaw, hati sa dalawang grupo ang pensioners. Una, kung kayo ay kabilang sa mga may petsa ng kapanganakan o contingency mula uno hanggang fifteen ng buwan, kayo ay matatanggap ang inyong pensyon sa unang release date. Samantala, kung kayo naman ay kabilang sa may petsa mula seventeen hanggang katapusan ng buwan, nasa ikalawang batch kayo ng release. Bukod dito, dapat ding tandaan na po nagpapadala ng tseke ang S S S para sa mga regular na pensyon. Ang lahat ay idinadaan na sa electronic disbursement channels. Ang ibig sabihin, papasok direkta sa inyong U M I A T M card kung naka-enroll ito o kaya naman ay sa mga bank accounts na nakarehistro sa MySS portal. Kung wala namang bank account, may option na gamitin ang mga e-wallets tulad ng GCash at Maya, pati na rin ang mga partner remittance centers. Kaya napakahalaga na siguraduhin ninyong updated ang inyong disbursement account details. Kung hindi, baka maantala ang inyong pensyon or mapunta pa sa maling account. Lagi ring pinapaalala ng S S S na iwasan ang mga fixer at huwag basta-basta magbigay ng personal na impormasyon sa mga hindi autorisadong tao. Ngayon, dumako naman tayo sa pinakahihintay ng lahat at ito na ang tinatawag kong big news para sa buwan ng Oktubre two oh five. Maraming pensioners ang nagtatanong nitong mga nakaraang buwan. Tataas ba ang pensyon? May L R O pension ba ngayong taon? May mga pagbabago ba sa proseso ng pagkuha? At ngayong buwan, naglabas ng opisyal na pahayag ang S S S na may malaking impluwensya sa mga tanong na ito. Ayon sa kanilang announcement, pinag-aaralan na nila at may inaprubahan ng panukala para sa dagdag na tulong pinansyal sa lahat ng pensioners. Kung dati ay buwanan lang ang natatanggap, posibleng magkaroon ng karagdagang bonus o time cash assistance bago matapos ang taon. Ang eksaktong detalye ay ilalabas pa sa mga darating na linggo, pero malinaw na ang layunin ng S S S ay maibsan ang epekto ng pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin at gamot. Kung matatandaan ninyo, nung mga nakaraang taon ay matagal ng pinaglalaban ng mga senior citizen groups at iba't ibang samahan ng pensioners ang dagdag pensyon. Sinasabi nila na ang two thousand or P H three thousand na karaniwang natatanggap ng mga retirado ay hindi na sapat para tustusan ang araw-araw na pangangailangan. Isipin ninyo, ang presyo ng bigas, gulay, kuryente, tubig at gamot ay halos doble na kumpara noong dekada nakalipas. Kaya ang dagdag na benepisyo mula sa S S S ay tiyak na malaking kaginhawaan para sa marami. Ang good news pa rito, sinabi ng S S S na patuloy silang naghahanap ng paraan upang mapalakas ang kanilang pondo para masigurong sustainable ang mga pensyon. Para sa mga nagtatanong kung paano makakasiguro na matatanggap ninyo ang dagdag benepisyong ito kapag tuluyan ng naipatupad, simple lang ang sagot. Siguraduhin lamang na kayo ay aktibong pensioner at walang pending na issue sa inyong records. Kung kayo ay may bank account, siguraduhin na iyon ay updated. Kung nagpalit kayo ng apelyido, lumipat ng address or nagbago ng contact number, dapat i-update din sa may S S S online portal. Dahil lahat ng komunikasyon mula sa S S S, pati na ang mga deposit ay nakadepende sa tamang impormasyon na hawak nila. Ngayon, gusto ko ring magbigay ng ilang practical reminders para sa ating lahat. Una, maging maingat sa mga kumakalat na fake text messages o emails na nagsasabing makukuha ninyo agad ang dagdag pension kung magbibigay kayo ng fee o personal details. Tandaan, hindi kailanman humihingi ng pera o password ang S S S sa pamamagitan ng text, email o social media. Kung may makuhang mensahe na kahina-hinala, i-report agad sa kanilang hotline or official Facebook page. Pangalawa, kung kayo ay hindi pa nakakapag-enroll ng inyong disbursement account, huwag na pong ipagpaliban. Mas mabilis at mas maayos ang release kapag nakaset up na ito online. Maaari kayong pumunta sa My S S Portal gamit ang inyong U M I D card o kahit simpleng email address para makapag-login. Doon, makikita ninyo ang option para sa disbursement, Account Enrollment Module. Kailangan ninyo lang ng valid I D, bank account details at minsan ay selfie photo para sa verification. Pangatlo, kung sakaling hindi pumasok ang pensyon sa inyong account sa nakatakdang petsa, huwag magpanik agad. May mga pagkakataon na nade-delay ang posting ng bangko, lalo na kung Sabado o Linggo. Hintayin muna ang isa o dalawang araw at kung wala pa rin saka, makipag-ugnayan sa S S S o sa inyong bangko. Isa pa, gusto kong bigyang diin ang kahalagahan ng mga ganitong updates. Hindi lang ito basta impormasyon, kundi ito ay gabay para makapaghanda kayo ng mas maayos na budget para sa inyong pang-araw-araw. Halimbawa, kung Alam ninyo na sa ikalawang linggo ng buwan pa papapasok ang inyong pensyon, maaari na kayong maglaan ng konting ipon mula sa nakaraang buwan para hindi mabitin sa unang linggo. Kung sakaling may dagdag na benepisyo naman, mas maganda kung planin agad kung saan ito gagamitin. Mas mainam kung sa gamot, bayarin sa bahay o dagdag na panggastos sa pagkaindi kay sautan mga bagay na hindi naman ganon kaimportante. Ngayon gusto ko rin kayong tanungin mga kaibigan, ano ang inyong opinyon tungkol sa balitang ito? Sapat na ba para sa inyo ang kasalukuyang pensyon o naniniwala kayong kailangan pangdagdagan ito taon-taon? Ah, ang mga komento ninyo ay mahalaga, hindi lang para sa channel na ito kundi pati na rin bilang boses ng mga pensioners na naririnig ng mas nakararami. Kaya kung may reaksyon kayo, huwag kayong mahihiyang mag-comment sa ibaba. At bago tayo magtapos, nais kong pasalamatan ang lahat ng patuloy na sumusuporta at naniniwala sa ating channel. Ang layunin ko ay maging tulay ng impormasyon para sa lahat ng pensioners at kanilang pamilya. Kaya kung nais ninyo ng tuloy-tuloy na updates tungkol sa S S S, G S I S at iba pang benepisyo para sa senior citizens, huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell. Sa ganitong paraan, una kayong makakaalam kapag may mga bagong announcements. Mga kapensyonado, tandaan ninyo na ang inyong karapatan at benepisyo ay pinaghirapan ninyo noong kayo ay nagtatrabaho pa. Hindi ito regalo kundi isang bahagi ng inyong kontribusyon sa lipunan, kaya nararapat lamang na makuha ninyo ito ng buo at walang abala. Andito sa ating channel, asahan ninyo na patuloy nating babantayan ang bawat hakbang ng S S S para siguraduhin na ang lahat ng pensioners ay hindi mapapabayaan. Muli, maraming salamat sa inyong panonood. Huwag kalimutan like, share at mag-subscribe para mas marami pa tayong maabot na mga pensioners na nangangailangan ng tamang impormasyon. Ako po si Your Name, nagsasabing stay informed, stay safe at higit sa lahat, stay empowered. Kita-kits po muli sa susunod na update.